Tila nagsayaw ang mga ilaw sa panaderyang ito sa Malita, Davao Occidental dahil sa lindol kaninang umaga. Ang ilang gamit, umalog din. Naramdaman ang pagyanig hanggang Tacurong City sa Sultan Kudarat. Maging sa Glan Sarangani, kung saan mabilis na napalabas ng bahay ang pamilyang ito. Cotabato, kitang naalog ang mga paninda sa isang sari-sari store. Naramdaman daw ang pagyanig roon ng ilang minuto. Maguindanao del Sur, tila dinuyan rin ng lindol ang mga residente. Hanggang sa Davao City, nagdulot ng takot ang sa ilang gusali, nagsilabasan ng mga empleyado.
Gayon din ang mga nakatira sa condo unit.
Isang tulay naman ang pansamantalang di madaraanan sa Barangay Matina Crossing, Davao City. Isinara muna ng crack na dulot ng lindol.
Pakitaan ng ito,
Pinaalerto ng Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang volunteer mga response clusters at ang, ang isang gusali sa General Santos City.
maging ang mga groups. Publiko.
Nagkaroon pa ng nawalan din ng kuryente sa ilang bahagi dahil sa nasunog na kable ng kuryente dahil sa pagyanig. Naapula na ito ng mga bombero. six point one magnitude ang lakas ng lindol sa Mindanao na yumanig pasado alas siyete kaninang umaga. Sa dagat ang epicenter nito, eighty-five kilometers mula sa timog silangan ng Sarangani Island, Davao Occidental, sa lalim na seventy-nine kilometers.
Pinakamataas natin na intensity na naitala or naibigay sa amin as observed or paano nila naramdaman na intensity five sa may uh, Glan, Glan and Malungon, Sarangani, sa may Pantukan, Davao de Oro, and even sa ilang municipality ng uh, uh, Davao Occidental sa may Sarangani.
Wala naman itong banta ng tsunami, pero ilang aftershocks na.